Dito kami sa karinderya ni Manang. Ayan. Dito kami kumakain.
Ano ba yan?
Ayan.
Ito ang tama ita na raman tayo na naina.
Nagtitipid kami ng ano ulam. Kaya medyo tipid muna kami ngayon.
Parang kwan ito.
Ayan. Dito kami sa Santiago. Kanitong pares na to, ate?
Di mautay.
Kay Lakay Pares Kano.
Pinamitamtam na.
Dito kami dinala eh. Para ano.
Ayoko yung lasa.
Bati kayo.
Para maraming gawgaw.
Ma'am, bati kayo. I-promote niyo yung ano niyo, pares niyo.
Ay, hello po! Nakakahiya naman po.
Ha? Makikita po kayo sa YouTube. Makikita kayo sa YouTube tsaka sa Facebook.
Nakakahiya po, wag na.
Ha?
Ayaw na po.
Ayan. Nahiya siya guys na ano.
Parisan Santiago,
Sa Paris.
Ano dyan, ma'am?
Ayan, kung gusto niyo kumain ng medyo tipid, katulad namin nagtitipid, pumunta na kayo dito sa ano, kay Lakay Paris, along the 7-Eleven, ayan.
Nakumaki farm di tikon. 7-Eleven. Oh, dumiid. Sensya na. Ginaman 1 fourth, 1 fourth. Kapit na nakagubagod ko.
Ayan yung Florida Bus Station, nandyan sa likod.
Murang-mura lang po, masarap.
Ayan o, yung highway.
Highway ko lang, sir. Highway.
At,
Iliasis ay
ayan. Talagang 60 pesos lang, ano, mabubusog na kayo sa pagkain.
nako doon hinoy.
Ayan guys, kain na muna tayo. Yan, dito kami sa Santiago na masyal. Dito si ate, sinama namin.
May itlog.
Yan, favorite niya itlog.
Eto. Hi.
Ay, si Pastor. Makan tayo. Kain muna tayo guys. May